Pahinga, pahinga. Alas dose na. eleven fifty-nine yung oras ngayon. Ito, may dala akong baon. Unang-una, tubig pala. Dapat inumin. Sarap. May dala akong tinapay. At may dala akong saging. Yeah. Yun. Sakto. Eight. Ah. Ah. Kain tayo. Lunch break, lunch break muna tayo. Oh, pandesal. Wala nang palaman. Papalaman ko ito saging. Grabe, doble ang sustansya. Tignan nyo. Oh, liit to. Pandesal maliit. two pesos. <laughs> Ito saging, libre lang. Bigay lang to. Yan o, hinog na. Sarap. Pares. Pandesal, tas saging. Kain. Pag nag bunga na yung mga saging na nalagaan ko, mga tanim dati, marami akong saging. <laughs> Pamimigay ko kung may manghihingi.
Init na araw. Mag-harvest na ako ng nyog. Gamit talaga ang ano dito. Anahaw. Hmm? Sabi dun sa comment na follower ko, yung ubod ng anahaw daw ay ginugulay sa kanila. Kasi sa kanila marami ding anahaw. Sabi ko, hindi ko alam yun. Walang nagsabi sa akin dito na yung anahaw pala na ubod pwedeng gulayin. Ngayon, may nagsabi sa akin, titesting ko. Kaso parang hinayang na ako magputol ng anahaw eh. Kasi pag tag-init, ang laki ng tulong niya eh. Yung init na galing sa taas, tapos may anahaw, yung ilalim nun, ah, malamig. Masarap ang panahon. Kaya sayang. Siguro yung mga anahaw na malnourished. <laughs> Siguro yun ang puputulin ko. Pero yung mga matataba, maganda, sexy, palakihin ko. Ah. Nga. Kaya pa. Hmm? Busog na ako. Yan si kuya. Nadaan na naman siya. Iniwan daw yung susi niya sa motor. Nandyan pa kuya?
Malingaw na.
<laughs> Grabing tao dyan kuya. Wala?
Paghapon.
Ah, paghapon marami. Pero nag-ulan kaya ano?
Hmm.
Kaya konti lang.
Mga kahoy na maliliit pa. Yung mapulang kahoy, matitigas. Ako surrender ako pagpako kapag yung kahoy eh yung mat, ano na siya, patay na. Ang hirap pakuin talaga. Ang hirap. Ang tigas. O di lang ako sanay pumako, magmartilyo. Pero matigas talaga. Kapag ano siya, hilaw pa. Yung bagong balat pa lang. Malambot. Kaya yung ginawa ko dun sa bakod, dun sa bahay. Ang ganda tignan. Ang kahoy, mga bilog. So straight. Maganda. Kaya ito, alagaan ko itong mga kahoy na to. Madami dito mga idol. Madami talaga. So, pinagdarasal ko lang kay God na hindi nakawin yung mga kahoy na tinira ko na maliliit pa hanggang lumaki. Kasi napakagandang kahoy. Pwede ko siyang maraming paggagamitan. Pwede ring ibenta kung sakaling may gustong bumili. O di ba? Kikita ako doble, no? Hmm. Dami. Di mo mabilang. Oh? Titigas. Kusa lang siyang tubo sa lupa na to. Kaya pag naglilinis ako, tinitignan ko maigi yung mga dahon. Basta yun lang ititira kong kahoy. Yung kulay pula, ayan oh. Nakita nyo sa mga videos ko. Yan. Hello mga followers. Thank you for supporting my channel. Thank you so much mga new followers ko. Thank you so much guys. Thank you so much. Saludo ako sa inyo. Ibon. Hmm, ubos. Ano lang. Mamaya na lang. Ito, ubusin ko na. Sila dalawa.
Dito. Tahimik, no? Tahimik. Mamaya, pag uwi ko, kami naglalakad, kainin ko to. Baka magutom ako eh. Malayo pa yung lalakarin ko. <laughs> Mga tubig, hindi na lang. Uwi na pala ako, guys. Magpahinga lang ako dito, tapos uwi na ako mamaya. Tabi ko to kasi baka may makuha na ng tubig na inumin, manghingi ako. Lagayan ko dito. Kapag meron. Bawal itapon kasi plastic. Okay guys, thank you for watching. Thank you for supporting my channel. Thank you so much guys. Have a nice day. Thank you. Ah, God bless.